makikita sa kuha ng CCTV footage na ito ang biglang pagguho ng kalsada na naging dahilan upang madisgrasya ang lalaking ito na sakay ng isang motorsiklo sa China. Sa Xining City naman sa Northwest Province ng China, nakuha din ng CCTV ng kainin ng gumuhong lupa ang isang pampasaherong bus na ikinasawi ng anim na pasahero nito. Napasigaw na lamang ang mga tao nang nilamo naman ng isang dambuhalang butas ang gusali na ito. Samantala, isang napakalaking butas naman ang bigla na lamang lumitaw sa playground na ito ng eskwelahan sa China na nakaapekto na nga rin sa mga nakapaligid na gusali rito. Ilan lamang ito sa napakaraming mga sinkhole na bigla na lamang lumitaw sa mga malalaking siyudad sa China. Idagdag pa natin ang taon-taon na nararanasang malawakang mga pagbaha at mga landslide ng bansang ito. Ang mga kaganapan na ito ay patutuo na unti-unti nang lumulubog at tuluyan nangang mabubura ang China sa mapa ng ating mundo. Ako po si Roy Zin, welcome sa Kian Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Aabot sa 30 katao ang nagtulong-tulong upang hatakin ang sasakyan na ito na muntik ng lamunin ng isang sinkhole sa kahabaan ng isang kalye sa China tila isang malaking dilubyo nga ang nararanasan ng China kamakailan lamang dahil sa tuloy-tuloy at malawakang pag-ulan na naging sanhi ng mga pagbaha at mga landslide sa malalaking probinsya ng bansang ito. Makikita sa video footage na ito ang isang sasakyan na nakalutang sa rumaragasang baha. Wala nang nagawa ang taong ito kundi panuuri na lamang ang sasakyan habang ito ay naaanod ang lahat ng ito ay nangyayari sa China dahil ang kanilang bansa ay unti-unti nang ang lumulubog. Chinese cities are growing rapidly and with that, they're also sinking. Parusa nga ba ito sa kanila? Sabi ng marami, maaaring kinakarma na raw ang bansa na ito kaya naman nakakara na sila ng mga sakuna at tila ba mga dilubyo na katulad ng mga malawakang pagbaha at paglitaw ng naglalakihang mga sinkholes. Hindi kaila na marami ang galit sa China dahil nga sa pangbubuli at pilit na pag-angkin nito sa maraming mga teritoryo na nasa boundary ng South China Sea. Ayon sa pag-aaral, halos 44% o halos kalahati ng mga malalaking syudad sa China ay maaaring lumubog na sa tubig sa hinaharap. Ayon sa report ng BBC, dahil sa mabilis na pagtaas ng sea level, sobra-sobrang water extraction sa lupa at dahil sa pagdami ng mga gusali sa mga pangunahing lungsod sa China, kasabay din ito ang mabilis na paglubog ng kanilang kalupaan. Inaasahang sa mga susunod nga ng mga dekada ay maaaring tuluyan ng mabura sa mapa ang bansang ito halos 29% ng buong populasyon ng bansang China o aabot sa 270 milyon na mga Chino ang naniniraan sa mga lugar na ito na ayon sa pag-aaral ay lumulubog ng halos 3 mm kada taon. Mayroon ding lugar na lumulubog naman ng halos 10 mm kada taon kung saan 67 milyon na mga Chinese naman ang naninirahan. Maliit lamang ang 10 mm at 3 mm kung iisipin subalit so dahil sa mabilis nga itong nangyayari. Maaring sa mga susunod na mga dekada ay tuluyan ang lalamunin ng dagat ang mga lupain ng mga inchik. Ayon sa report ng Chinese state media, umabot na sa dose-dose na mga kabahayan sa buong lalawigan ng Guangzhou ang nawasak at aabot na nga sa 140.6 yuan o katumbas ng 1.1 billion pesos ang tinatayang halaga ng pinsala na kanilang natamo. Noong July 2023, ang Beijing na kabisera ng China at maging ang mga nakapalibot na lugar dito ay nakaranas din ng malalakas at walang tigil na mga pag-ulan na naging sanhiri ng malawakang pagbaha matapos ang pagpasok ng mga bagyo mula naman sa Pacific Ocean. Itinuturing e nga ito bilang heaviest rainfall sa kasaysayan ng Beijing sa nakalipas na 140 years. Binayo ng binayo ng malalakas at walang tigil din na pagulan ang katimugang bahagi ng China. Ito ang bahagi na nakaharap sa South China Sea kung saan maraming inaangking teritoryo ang People's Republic of China. Ayon sa mga report, napakaraming mga lokasyon sa mga probinsya ng Guangxi at Guangdong ang nakaranas ng napakalakas na mga pagkulaan na naging sanhi upang umapaw ang mga malalaking ilog at magkaroon ng malawakang landslides. Umabot na nga rin sa critical level ang tubig sa mga dams kaya naman kinakailangan nilang magpakawala ng tubig na mas nagpadagdag pa sa pagbaha sa ilang probinsya sa China. Ayon din sa pag-aaral Halos lahat ng major cities ng China ay nakaka-experience ng tinatawag na subsidence. Ito yung paglubog ng lupa habang lumilipas ang mga panahon. Ang prosesong ito ay patuloy na nagaganap hindi lamang sa China, kundi maging sa iba't ibang bahagi din ng ating mundo. Base sa pag-aaral sa mga satellite data, mas mabilis ang sinking rate sa mga lugar na ito sa China kumpara sa inaasahan. Bilang pangalawa sa mga bansang may pinakamaraming populasyon sa buong mundo, nagiging factor ito sa mas mabilis na paglubog sa tubig ng kanilang bansa. Kamakailan lamang ay gumamit pa ng isang advanced tool ang mga Chinese researchers katulad ng LIDAR o Light Detection and Ranging upang imonitor ang galaw ng terrain elevation sa 82 cities na may higit sa 2 milyong residente, kabilang narito, ang Shanghai at Beijing. Gamit naman ang INSAR o Interferometric Synthetic One Satellite, sinubukan din nilang i-detect ang variation para sa Chinese terrain upang may kumpara mga datos sa mga sinaunang pag-aaral. Lumalabas sa research ng grupong binubuo ng mga experts mula sa University of East Anglia ng United Kingdom na nasa 44% ng mga malalaking Chinese cities ang delikado na talagang lumubog. Karamihan sa mga syudad na tinutukoy sa pag-aaral ay mula sa eastern at southern parts ng China. Ito ang mga lugar kung saan nakatutok ang modernization at urbanization program ng bansang ito sa nakalipas ng ilang dekada. Ang mabilis na pagbaba ng lupa ay sinasabing kagagawin din ng mga tao, partikular na ang tinatawag na depletion of aquifers. Ito ang mga sobra-sobrang groundwater extraction o ang pagkuha ng tubig sa ilalim ng lupa para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga tao. Mas mabilis kaysa sa required na extraction ang nagaganap dito dahil na rin sa overpopulation sa maraming lungsod sa bansang ito. Dahil nga sa sobrang dami ng tao sa China na aabot sa higit sa 1.4 billion ang populasyon, ito rin ang ikalawa sa most populous country in the world second to India. Kaya naman asahan ng mas marami ang mga taong gumagamit ng tubig dito. Dahil sa sobra-sobrang pagguha ng tubig sa ilalim ng lupa ay hindi na nakakapag replenish ang tubig ng maayos. Kapag maraming tubig ang naalis at hindi agad ito napapalitan dito na nagsisimulang lumubog o gumuho ang lupa. Ito rin ang mga dahilan kung bakit Napakaraming sinkhole ang bigla na lamang lumilitaw sa China. Isa pa sa mga nakikitang dahilan ay ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng bansang ito, kaakibat ng pagtatayo ng mas maraming mga gusali, bahay at iba pang mga estruktura. Malaki ang nagiging epekto nito sa tinatawag na subsidence. Ayon sa isang survey, mayroon ng 600 million buildings ang bansang ito Gosali pa lamang ang ating pinag-uusapan. Hindi pa kasama ang mga tulay, mga kabahayan at iba pang mga estruktura na mas nagdadagdag ng bigat sa lupa. Nandyan din ang tinatawag na climate change at ang pagkatunaw ng yelo mula sa Siberia. Mas mabilis nang natutunaw ang mga glaciers sa malalamig na bahagi ng mundo gaya ng Antarctica at Greenland kung sakaling araw na matutunaw ang lahat ng glacier sa ating mundo, tinatayang 70 meters o 230 feet ang itataas ng karagatan at malulubog sa tubig ang lahat ng coastal city sa buong planeta. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang tuluyang paglubog below sea level na mga major cities ng China ay maaaring maganap sa taong 2120 kung hindi masusolusyonan ng kanilang gobyerno ang problemang ito. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguro yung mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.